Nandito po tayo ngayon sa street food ng Paniqui. Yan, bumibili kami ng bibingka kasi pupunta kami kila Lola Waning at saka Lolo Ben. Ayan yung driver namin. Yan. So, lapit tayo doon. Kung ano yung... Ha? Bagong luto naman yan lahat. Ito. Mm, sarap. Yan. So, dito naman, bibingka.
Bibingka po, balot.
Yan, lechon manok.
Manok, madam. Yan po.
Ayun, sa iba, no.
Ano tayo, madam?
Ay, bibingka. Asan yung order mo? Niluluto pa lang o bagong luto? Ayan o, may balot din sila. Oh, ang daming ano dito, naglilechon manok. Ayan o, may lechon manok din dyan. Doon sa bandaron isda. So, yung silipin. Ayun o, sarap ng isda.
two sixty yung manok.
Yan, daming taong bumibili.
Kalahati lang yan, yan yan. Kalahati lang yan. Kalahati manok. Manok. Kalahati na yun, two twenty.
Kalahati, two twenty. Masarap siya, oh.
Lima lang binili ko.
Ha?
Lima lang.
Bakit lima? Sabi ko walo.
Sabi daddy, unti lang tayo tao dun.
Ayan na naman tayo eh. Mag...
fifty yan.
Ayan na oh, binabalot na yung atin.
Thank you, madam, sa paghintay. Merry Christmas.
Di pa yun, di ba yun?
Ano yung sir, manok? Liempo?
Ayan oh, ang sarap.
Liempo, sir? Ilan, sir? Isa lang daw.
Magkano isa?
two sixty, madam.
two sixty.
Ito kayo, madam. Kasi kanina ko.
Ikot tayo, ikot.
Dami oh. Ito naman, ano to? Isaw. Mm, leg. Atay. Tenga. Tenga siguro to, tenga. Tapos may sauce sila, masarap. Yan. Ito po yung tinatawag nilang puto bongbong. Hintayin natin yung ano, yung <laughs> may pera. Andun pa. Bumibili siya ng bibingka. Tapos may balot dito, may penoy. Dito naman, dito naman, ano to? Ano tawag dito?
Sa inyo Thailand.
Ano tawag dito?
Chicken skin te.
Ah, chicken skin daw. Tapos bituka. Dali, mamaya. Nandun pa yung bumibili siya ng ano eh.
Yan po ate.
Sabi lang araw nila.
Ba't ano pa? Niluluto bang kaya Ivan?
Oo, niluluto pa. Walang ano, mayroong may itlog, pero yung walang itlog wala na, ubos na. Tabi ka dyan, oh, madali yung paa mo. Yung walang itlog, wala. Yung may itlog, mayroon. Ang daming bumibili. two sixty daw yung manok. Tapos two sixty din yung kalahating lempo.
May microwave tayo.
Ah?
Ano gagawin niyo sa manok?
Nagluluto ako, kuna.
Luto tayo sa bahay.
Nag, nagtanong lang ako.
Ay, ano, bibili ay.
Ang dami oh, tamad. Pareho namin. Na mimili sa ano, sa street foods.
Porque namimili, tamad.
Oo, tamad magluto.
May pambili.
Tamad magluto.
Eh, mas mahal lang magluto. Gasol nyo. Tamad. Mantika. Oras nyo.
Kaya nga, tamad.
Eh, paano maging tamad yun?
Kami.
Nagtitipid ah.
Kami nga, pag di kami nagluto, tamad kami eh. O, di tamad.
Kayo. <laughs> Kahoy ginagamit nyo eh. Mahirap kayo eh.
Tamad magluto.
Gaya yung binibili ko doon na ihaw, oh, forty, dalawang manok na. Oh.
Saan?
Malalaki.
Yung kasama namin, pagsakay pa namin ng Walter, tulog na,
Kaysa bibili, bibili kami ng iluluto.
O, di tamad kayo.
pauwi.
Nakatipid kami.
<laughs> Tamad sila magluto.
Layo naman ng ano. Budget nyo naman doon.
O, sige na nga, may pera na kayo, kaya bumibili kayo.
Eh, nakamura ka nga eh.
Ang tagal ni Ivan, oh.
May usok na siya doon.
Di pa ako nag-dinner. Kumain na kayo?
Mayroon pang ano, street food na isa?
Doon, sa Panty Street.
Saan?
Doon, tabi ng Red Cam niya.
Maluwang din yon, madami din?
Ewan ko, di pa nakapasok.
Marami ah. Pangmayaman naman dun.
Ay, yung sinasabi mo mami ay ano, resto bar?
Oo.
Ah, may ano yan.
May van.
Yung may live band?
Live
Acoustic.
Hindi naman ganito yun.
Street food nga. Ano bang definition nyo ng street food?
Pangalan niya. Yung ganito. Yung maraming ganito, ganito hanggang doon.
Nasa street, di ba?
Ayun eh, resto bar yun eh.
Nasa street nga. Doon, sa kuwan siguro, paleng... Ay, hindi, wala. Palengke. Ewan ko, wala.
Di ba may paganon pa doon dati o yung kinainan natin ng lugaw? May pa-side na paganon?
Wala na, wala na ngayon. Wala na ngayon.
Nandun sila sa harap, di mo nakita? Harap ng ice cream house.
Hindi.
Doon na sila, nakapwesto.
Hindi, hindi ko pa sila napansin.
Lugaw, pares, andun. Tagal.
Tagal.
Gutom na ako.
O di bili na kayo.
Wala akong pera. Kala ko kakain tayo eh.
Hindi kayo nagbulsa.
Kala ko makikikain tayo.
Anong kung wala silang di kayo kasali?
Wala man silang ipapakain nata doon.
Meron sila-sila lang ah. Sila kasali yung mga mamamasyal.
Kita. Sa picture ko lang sila nakikita.
Si Junjun lang at saka yung asawa niya ang iba. Umuwi nun eh. James hindi yata.
Tagal nung bumibili ng bibingka.
Tagan sila? Hawaii.
Hawaii.
Meron pa, ay prutas naman doon. Sa banda roon, prutas. Hindi na, hindi na ako lumalayo kasi baka dikwatin yung cellphone ko. Ayan o. Doon mga ano, prutas. Tapos mga torotot. Dito naman yung bilihan ng pandesal, kung saan, saan, saan kami bumibili ng masarap na pandesal at saka twenty-four oras yung pandesalan dito. Yun, twenty-four seven. Ayan o, naiinip na yung mag-ama. Ang bango na rin nung naghihintay o. Ang yaman sa usok.
Green iPad.
Ayan, tagal. Apat na walo, walong bibingka yung binili namin. Tagal. Tagal maluto. Saan kayo pupunta?
Ang mo.
<laughs> To the moon daw. Saan kayo pupunta? Sa to the moon. Ay, ang tagal. Isang oras na kami naghihintay. Ayun na, sinusupot na yung bibingka namin.
Linawin nyo nga. Baka mag...
Ayun na, let's go. Bango, nabusog na ako sa kakahintay. Oh. Ba't eto na kasi, oh.
Ba daw yan? Special yan. Special, special. Wala pa silang luto.
Mm, bango nga, oh. Mm, naamoy ko. Eh, eto. Dito naman, mga inihaw. Yan, oh. Mm, sarap. Mm, ang bango. Yan. Marami po dito. Ayan, oh. Dito naman, manok. Ano na. Yan, may isa pa. Kulang pa ng isa. Niluluto pa lang yung aming order na bibingka. Asa na yung dalawa? Ah? Akala ko namili na sila ng pagkain nila. Saan ka punta?
Ala, pasensya na, hindi kami nakapunta kahapon kasi dami trabaho sa kabila.
Nakalimutan din niya naghatid sa dami ng tao.
Ayan na. Ay, sa loob na pala ako. So, ayan na yung bibingka namin. Asan? Ilan yan?
Ocho.
Ocho. O, tara na.
Galing ko rito.